Always present sa RSP Live? Check.
Active sa comments. Check mahilig. Mag-share ng RSP contents. Abay, check na check.
Ilan lamang po yan sa paraan ng pagsuporta ng ilan sa ating mga ka-RSP Barkada na lagi pong nakaabang sa atin tuwing umaga. At para sa ating 4th Anniversary Week celebration, kikilalanin po natin ang ilan sa kanila sa pamamagitan po ng kulitan at kwentuhan.
At una na nga po sa ating makakasama ay ang avid fan ng RSP na madalas ngang nakantabay sa ating Facebook page. Yan ay si Mother May o Miss Frances Astilla mula sa Japan. Good morning po sa inyo dyan, Mother May!
Hello po!
Anong oras ba dyan
Wow!
Good morning po, RSP.
ngayon?
Good
Oo, 1 hour
Good
morning!
ahead ng Japan eh.
morning po.
Oo.
Ayan. Uy, paano ka ba nagsimula na maging avid supporter ng Rise and Shine Pilipinas?
Mm.
At ano yung mga nagugustuhan mo siguro segments dito sa Rise and Shine Pilipinas, Mother May?
Actually po, nung pandemic, updated sa lahat-lahat, every time and then nagre-report ang PTV, of course, every morning ang Rise and Shine. Tapos ang pinaka-paborito kong segment, nakalista pa nga eh. Actually lahat paborito ko.
Oh, naku, salamat naman
Oo.
Lahat paborito ko.
po, Mother May.
Ayun, lahat.
Opo. Kaya lang, yung pinaka-best ko talaga is yung kaharutan ni Miss Alfonso, si Princess. <laughs>
Ikaw pala, Poppy. <laughs>
Oo.
So, ano?
Actually, super love ko yun si Mother May kasi pinadala niya ako dati ng ano, anito lang.
Mm.
Pinadala niya ako ng ilang mga damit.
Ay,
Siguro naawa siya sa akin, wala akong masuot.
Oo.
De, biro lang.
wow! <laughs>
Thank you so much, Mother May. I love you so much.
<laughs>
You're so sweet.
So ano, tatanong,
Love you too.
Oo. Mother May, ano ba yung mga paborito mong episode o segments ng show? Eh, may specific ba mo na thing na talagang tumatak sa'yo sa mga segment dito?
Actually, wala akong masabi sa lahat ng segment, pero number one ko is yung Wednesday Page Day, yung huwag ka sa ano, sa lahat ng mga animal, <laughs> lalong-lalo na sa ano.
Wow.
Pero, believe naman kay Ma'am Diane, hindi siya takot kahit sa ahas.
<laughs>
Lagi ako takot ako sa
Oo.
Oo.
ahas.
Ako lang ang may lakas ng loob sa mga dito sa mga host na to, humawak ng
Mm.
True.
mga exotic pet.
Oo nga eh. At saka kung sino pinaka-demure, sinong Pilipinang-Pilipina yung pag hindi takot sa ahas.
May agimat po kasi si Dayan.
may agim.
Kami wala.
Very demure, very mindful.
May balisong yan at saka agimat. Kami po wala.
<laughs>
<laughs> Kaya pala, kababayan ko pala si Ryan. Shout out kay Ryan at saka kay Bien
Ah,
Ah?
Manalo.
Ah, Mother May, taga saan ka po ba, Mother May?
magkababayan?
Tacloban ako.
Ah, maupay nga aga hay mo di daha kuan Japan.
Leyte.
Maupay nga aga, oo.
Saan kayo sa Japan?
Oo.
Tokyo ako, Itabashi ko, Tokyo.
Ah, Tokyo.
Tokyo.
Okay, eto ah.
Na-message ako sa iyo, Miss Diane, nung punta ka sa Japan, hindi mo ako pinansin. <laughs> Siguro busy ka doon.
Oh, naku, baka hindi ko po <laughs> nakita. Pasensya na po.
Nako, na.
Pero,
Oo, ganyan po talaga.
It's okay. Okay lang, okay lang. Next time.
Ayan, napaghiganti mo na ang sarili mo, Mother May.
<laughs> hayaan mo, babalik naman ako ng Japan.
Eto ma. Ayan. Mother May, eto ah, siguro
Okay.
Mm-mm.
panghuli na lamang po. Ano po ang inyong anniversary message para sa Rise and Shine Pilipinas?
Ah, yes. Oo, ang anniversary message ko since malapit na po sa Saturday, since wala kayong ano, walang RSP sa Saturday, Friday, okay. Happy third year, happy anniversary, happy third anniversary sa Rise and Shine at sana huwag kayong magsawang maghatid ng ano, mga balita para lalong-lalo na sa aming mga OFW kasi yun lang ang source namin para mabalitaan lahat ng mga pangyayari dyan sa Pilipinas.
Of course.
Yun lang po at maraming maraming salamat sa lahat, lahat, lahat. From cameraman, lahat, lahat, producer, lahat executive, lahat po, mga field reporter, lahat po ng anchors, lahat po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Well, domo arigato gozaimasu. Thank
Oo.
Damo nga salamat, Mother
Arigatou gozaimasu.
you.
May.
Arigatou gozaimasu.
Thank you.
Maraming salamat, Mother May.
Oh.
Hindi lang sa pagkwentuhan sa amin.
Ay, どう もありがとうございます。いつも本当に感謝します。ありがとう。
Thank you so much ha, sa lagi pagsubaybay sa amin dito sa RSP. Pero ito, we have another special guest.
Yes po.
Thank you, Mother May.
And at this time, hindi naman fan ng ating mga kachikan, kundi